Eh, grabe, nagdidilim na naman yung ano, kalangitan, oh. Hello guys. Nako, masama pa rin ang panahon. Yan oh, makulimlim oh, lakas ng hangin oh. Para may bisita si nanay. Tingnan po natin kung sino po yung bumisita sa kanya. Ay, may bisita oh. Ayun pala, tingnan natin. Vlog nga natin to. Kasi nakaraan ay vlog yung dalawa.
Si Kumaring Melina nagpunta dito.
Ang ganda naman na rin, parang si Flor oh.
Oo,
Oh, mas maganda pa kay Flor to ah. Kapit balik Flor to. Saan nila, ano, nila Denden.
Kaya nga rin, Kumaring Melina. Pagka punta ka rito, artista ka na!
Ayan.
Sabi ko, makagala nga ito.
Ayan.
Sige,
Ito, real talk lang. No? Lahat, pwede mo maging kaibigan. Wow! Pero hindi lahat, pwede mo maging matalik na kaibigan. Ha? Dahil ang tunay na matalik na magkaibigan, kahit hindi man kayo lagi nakikita o nagkakausap, nasa isip niyo pa rin ang inyong pinagsamahan. Sana all. At kahit anong paninira ng iba, hindi-hindi niyo ito pinaniniwalaan. Nice. Dahil mas matimbang sa puso't isip niyo ang inyong malalim na pinagsamahan at pagdadamayan.
Okay. Ay, video na po natin yung ano, yung bisita ng aking nanay na si Ate Precy Peralta. Ito natin panahon, no? Hello guys, ito. Kain tayo ng ano. Oh, para masanos to ah. Ano ba tawag dito? Mag-comment nga po kayo na tawag dito sa halaman na to. Yan, meron siyang ano. Ano yata itong pinagmumula ng bulaklak, no? Para siyang apple, oh. Itsura. Para siyang apple na parang isinagweles, eh, no? Mga idol, oh. Namumuti yung ulan, oh. Ang lakas ng ulan.